Isa pa rin ito sa dahilan kung bakit hindi dumarami ang views ng ating uploaded videos dahil dito. Pumunta sa settings ang inyong Facebook at hanapin ang default audience settings. Ito po ang tinutukoy ko. Lagi po nating tatandaan na kapag tayo ay content creator or vlogger, na ay mahalaga ang bawat views. Dahil dito po nagbe-base ang kita natin sa bawat videos na uploaded. Kaya hindi po dapat ito naka-private or naka-selected friends dapat. PO ay naka-public po ito. At pindutin ang next sa pinakababa. Next ay pindutin ang confirm. Dito naman po ay makikita ninyo ang ibang settings ng inyong Facebook. Kung may kailangan baguhin, ay pindutin lang ang edit settings sa ibaba. Yan na po, updated na po siya not into public at dot pwede nyo naman po itong dot i-update anytime. Pindutin na ang done sa ibaba. Sana may natutunan sa ating video tutorial. Please follow, like, share, and subscribe. Thank you for watching.